So yun guys, uh, mag-vlog na naman tayo. Uh, gaya nung sabi ko nung huli, meron tayong uh, tawag dito, busina. Tatanggalin kasi natin yung uh, turn signal nito. May turn signal kasi ito na tumutunog. Ganito siya oh. Ito kasi siya guys, yung tumutunog na to. Nakakairita kasi siya sa tenga. So tatanggalin natin siya. Ah, yun, samahan nyo ako. Uh, huwag kayo mag-skip ng video natin para masundan nyo yung gagawin ko para matanggal natin yung sound. So naghanap-hanap ako sa YouTube kung paano ikabit to. Ah, wala tayong nakita. Ayun, uh, humingi na lang tayo ng tulong doon sa mga tropa natin na gagawa para ma-install natin to na maayos. So yun guys, uh, huwag nyo naman i-skip yung ads natin para matulungan nyo ako dito sa channel natin. So yun, intro muna tayo. Una guys, tatanggalin natin kung nasan yung tumutunog. Yun yung pinakaunang gawin nyo. Tanggalin natin siya kung nasan yung tumutunog. Sa akin kasi nandito sa harap. Yun, tayo pa lang yung unang magtatanggal nito. So wala pa talaga nag-upload kasi naghanap-hanap ako kanina kung paano magtanggal. So walang nagtatanggal. Wala pa nagtatanggal ng sounds nito. Kaya pala yung mga napapansin ko yung mga naka-e-bike. Ah, uh, yung tunog nila talaga nila, pare-parehas pag nag-signal kami tunog. So yun, gawa natin ang paraan. Kaya nag-review tayo kahapon para matanggal lang natin to. Yan, ito siya guys. Yan, pakita ko sa inyo. So kailangan muna natin tanggalin to. Ito nga pala, plinastic ko kasi baka mabasa. Mas maganda naka-plastic. May protection naman to para sa ulan. Pero mas maganda pa rin kung naka-plastic para hindi na siya mabasa. Tabi muna natin to. Yan. So para malaman nyo kung alin yung tumutunog, syempre susian nyo muna. Tapos i-on nyo. Tapos saka nyo i-signal. Signal. Yan. Ito yung tumutunog guys. Yan. Ito siya. Kaya maingay ito. Yan. Ito siya. Ito yung tumutunog na to. Kung mapapansin nyo to, ah, uh, itong wire na to, kasi merong relay na dalawa lang. Ito kasi, relay siya na apat yung wire. So ito siya. Ito siya guys. Oh, yan, oh. Ito, ito. Lapit mo be. Ito siya guys. Uh, may separated siya sa gitna. Ayan, oh, anim kasi yung pin nito. Pero apat lang yung nakasuksok. Pati sa kabila apat lang din. Pero ito ay pang-animan na pin. Ayan, apat-apat lang siya. Ito siya.
Ito yung isang side para yan sa uh, relay. Relay tsaka signal. Kaya pag nakatanggal siya na ganyan, pansinin nyo, on natin, ayan, naka-on siya, naka-on. Signal ako, ayan o. Wala signal, ayan, pinipindot, nakapindot yan o. Pero kapag sinalpak mo, dito na lang be. Ayan. Kasi nandito yung relay. Kasama dito yung relay, kasama din dito yung tumutunog. At the same time, ah, kasama din dyan yung busina. Ayan o. Ito rin yun, yung tumutunog, busina. And din yan, ayan o. Ayan. Pag tinakpan ko, di ba, lumihina. Ito kasi yan. So pag tinanggal mo to, pag tinanggal mo to, mawawala yung tumutunog. Pero mawawala din yung busina. Ayan o, wala, walang busina. Kaya pinipindot ko yung busina. Wala siyang busina. So ibig sabihin, dito sa apat na to, lapit mo be. Dito sa apat na to, dalawa dito para sa busina, dalawa dito para sa plaza relay. So yun ang alamin natin kung alin muna yung uh, para sa busina. So may busina tayo rito. Asa na ba yung hawak ko? So yun guys, uh, kung wala kayong tester o multi-tester o kaya ilaw, ah, uh, tawag dyan. Pwede nyo na tong, ito na yung gawin yung tester. Kasi ito, pinaplano ko to. Uh, dito ko ikakabit, lapit mo. Dito ko siya ikakabit, eh no. May tornilyo dito eh. Ito, yung maliit na butas. Yan, diyan ko siya ikakabit. Yan ang gusto kong ano eh. Diyan siya ikakabit pa ganyan. Para sukat natin to. Diyan ko siya gustong i-screw eh. Ay, hindi siya kaya. Kailangan dito. Kaso maluwag yung maluwag yung ano niya. Maluwag yung tornilyo. So lalagyan natin ng washer yung mamaya para mailagay ito. So ito pwede natin gamitin to para malaman kung alin yung busina. Eh, tinanggal natin, di ba? Ang gawin natin, suksok natin doon sa may dalawa sa ibabaw. Yung magkakahiwalay. Ayan, suksok natin dito. Sa kabila. Tapos suksok natin dito sa kabila. Tapos ang gawin mo, magbusina ka. Kasi dapat tumunog to pag nagbusina ka. Ayan, naka-on tayo. Busina. Ayan, di ba tumunog? Ang lakas. Para na tayo ngayong uh, single. Hindi na tayo ebike. So, ibig sabihin yung dalawa sa dalpakan ko na to, ito yung papunta ng linya ng uh, horn. Itong dalawang magkatabing side. Ibig sabihin, antimano, yung dalawang naiwan, yun na yung sa relay. So, magkakabit tayo dito ng busina, kaso mawawala naman yung relay natin. Kaya ang gagawin natin, itong Itong wire na to, tatanggalin na natin para hindi na siya tumunog. O kaya kahit hindi naman natin siya tanggalin, puputulin na lang natin siya. Ito, itong wire na to. Putulin natin siya, doon natin to isalpak. Itong ano na to. Kaya ito kasing dalawa, itong dalawa na to, kailangan natin to kasi nga, uh, nandyan yung uh, relay. So ito, para magamit natin na magiging relay lang siya, kakalasin natin to. Para hindi na tayo bumili ng relay. Bari, ang tatanggalin lang natin dito, yung piyaso. Piyaso kasi nagpapagana dito yung ano niya, yung tunog niya. So kukuha mo ng pambukas. Yan guys, kakalasin natin to guys. Ah, ito, madali naman to kalasin. Itong nasa ko natin, inaangat lang to. Ayan, ganyan. Ayun. Ah, shoutout dun sa mekaniko natin sa ano sa Hataso. Si si Willie. Yun, yun ang pupunta madalas sa atin dito. Shoutout sa'yo, sir. Ayan, magandang itsura niya. Pag nakita niyo yan, dito niya naman niya bakbakin sa baba. Pilip lang natin yung ibabaw, tapos dito sa gitna. Ito, meron siyang gitna, di ba? May sabitan lang yan, hindi naman nakadikit yan. May sabitan lang yan. So, ang gagawin natin, aangatin din natin to. Susungkitin lang natin yan, yung pinakagitna. Kita ba, be? Dahan-dahanin nyo lang guys kasi uh, tawag dito, baka masugat tayo. Kayo pala, pag ginawa nyo yun sa inyo. Pero malaking tulong to sa mga nagdi-D I Y dyan, na gustong mag-mekaniko uh, ng ebike. Karaniwan may nakikita ako nagpo-post ito, nagpapatanggal. So ang gagawin nyo lang, kailangan nyo sungkitin to. Ako, ang pinatanggal dapat dito ano eh, yung flat screw. Kailangan na yung flat screw, Jel. Flat screw. Baka kasi madali nitong kutsilyo natin yung laman eh. Hanapin mo dyan. Yung flat screw na ano. Tapos itong sticker, siyempre tatanggalin natin yan. Isa din yan sa kakapit eh. So kailangan matanggal natin yan. Sticker. Kaso kung yung mga ebike nyo mayroon pang warranty, huwag nyo gawin to kasi sayang. Pero ito kasi, sa Hataso kasi ano siya, uh, hiwa-hiwalay yung warranty niya. Merong battery nine months, ganyan. Hindi siya pare-parehas. Ayan, tanggal na natin. Kinukulap na ng bigla. Ito siya guys, pag nakita nyo guys, ganyan yung itsura niya. Ito yung piyaso na sinasabi ko sa inyo. Yan. Ginagamit dito pa pick up eh. Ito yung tatanggalin natin. So ang gagawin ko rito, puputulin ko na lang to.
Gunting gel. So yun guys, ang gagawin natin guys, di ba dalawang wire nito? Ito kasi speaker niya, itong piyaso na to. Putulin natin yung isang side. Pagputol natin ng isang side, para pwede pa natin siya ibalik. Eh, pag kunwari, kailangan gusto natin ibalik sa dati, pa, ihinang lang to. Ayan. Pinutol ko siya. Ay. Pinutol ko siya para ano. Ayan. Titipan na lang natin to para hindi naman siya madikit sa loob. Baka kasi madikit naman, di ba? Titipan natin yan yung mga dulo lang. So yun guys, ah, uh, lagyan ko lang ng tape to. Tipan lang natin, kapiraso kapiraso lang yun. Tipan mo lang ng ganyan, no? Para hindi lang siya magdikit ba sa loob. Kasi baka magdikit eh. Masira naman yung relay natin. Tatakpan lang natin siya ng kapirasong kapiraso lang. Ganyan lang, isang, isang, ano lang, isang dikit lang yan. Para hindi lang maka, ano to, maka dikit ng iba. Yan. Pag nadikit mo ng ganyan, ah, pwede mo na siyang isara. Sara na natin siya. Yan, ganyan pagsara niyan, balik natin siya dati. Yan. Tapos sasarado na natin siya, ganyan. Ganun lang, ganun lang magsara. Yan, ganyan lang siya. Okay na siya. Tapos, balik na natin yung takip kanina. Yung takip, lapit mo, be. Ayan, may mga ano naman siya. Mga sa sasalpakan. Ayan, ganyan, yan. Okay na siya. Ganyan na siya. Ngayon, ito na siya pag sinaksak mo siya. Ayan, naka-on pa rin yung ano, ay, hindi na pala. Ayan, i-on na natin. Pagka nag-signal ka niya, wala na yung tunog. Kasi niya, di ba? Wala na yung tunog. Kaso nga lang, wala kang busina. Kaya yung silbi nito, ayan yung silbi nito. Ibig sabihin, gagawa tayo ng connection ng busina. So, bale ang mangyayari niyan, dito natin siya ilalagay dito, sa part na to. So, kahit hindi na natin to ano yun eh. Yung ganito, pwede na itong hindi natin siya galawin. Ah, iipit na lang natin siya dito. Hahabaan lang natin to ng konti itong ano na to. So yun guys, kakabit ko na to guys. Pero bago ko ikabit, ah, check muna natin baka mamaya mamali tayo ng lagay. Patay muna natin. Para ano. Check ko muna guys. Dito kasi siya plano ilagay sa dalawa sa, sa kaninang inano natin. Hindi ko kasi siya i-ano. Hindi ko siya iti-tape eh. Ipapasok ko lang siya ng ganyan no. Hayaan ko na lang siya mahatak yan. Tapos yung isa dito na lang.
Yan, ganyan. Tapos dito na lang sa kabilang side. Para hindi siya nakaano. Hindi na ba siya na, hindi na ba natin iihinang? Iipit lang natin siya pa ganyan. Ayan. Yan, iipit mo lang siya pa ganyan. Ganyan lang siya. Hindi na natin ihihinang yan. Iipit lang natin. Pero kung ano, may panghinang, kahinangin mo na. Pero okay din naman yung ganito. Marami na ako na-try ng ganyan eh. Tapos try natin kung bubusina. I-try muna natin yung signal. Yan, wala na sounds. Ayan, yung busina natin. As, busina natin. So yun na, good na to guys. Uh, sasaklaban na lang to. Pero mas maganda to, lalagyan ko na rin ng tape para hindi na siya magalaw. Para hindi magalaw. Yan, patay-patay, patay muna natin.
Bagong episode eh. Ilang S B lang.
Hahanapan ko na lang ng ano to, ng washer para maidikit natin dito sa body ng ano.
Si, Gab si Gaban pala, parang makikita niya sa L B A P. Pero hindi pa sure kung si Gaban nga yung L B A P.
Ayan, tatali ko na lang to para secure.
Punta na sila sa L B A P eh.
Secure siya ito guys, oh. Para secure na to. Hindi siya maano, magalaw-galaw. Wag lang may magbubukas nito. Kasi kung hindi nila alam, wag nilang buksan, di ba? Tape natin siya dito sa isang wire para hindi na sila magalaw.
Ayan, hindi na papasok pa.
Pero kung may panghinang ka tapos gusto mo mabalatan yung wire mo, pwede naman.
Ah,
Kasi ako ayoko mabalatan yung wire eh.
puta kasi nga.
Iniwasan ko mabalatan yung wire. Kaya ganyan lang yung ginawa natin.
Tapos,
Magkahiwalay naman yan, hindi naman yung magdidikit. Yan. Dali na. Parang hindi pa. Balot ko na rin to.
kung sa L B A P. Hindi malaman kung si Shanks o si ano.
Para maalala ko na ito yung may nakasuksok.
Kilala mo ba yun? Gaban? Gaban kilala. Si Juban? Si Giovanni yata kilala mo.
Tape mo na.
Si Juban, taga dun. Si Gaban kasama dati nila ano, nila Rayleigh.
Yan guys. So ngayon, problema na lang natin ito.
Saka ni Roger.
Bali ganyan yung mangyayari dyan. Ayan guys, ganyan ang mangyayari dyan.
Bata, ano, kanang kamay ni, ni Roger yung si Gaban. Sunod si Rayleigh.
Ay hindi, papunta pala rito. Kasi pa-plastic natin. So hanap muna ako ng washer guys. Pipiliin natin ng konti guys, para medyo pumasok siya. Yan. Para medyo pumasok siya sa ilalim. Kasi baka abutin siya nung ano natin eh.
Kaya naman siya balikuin ng kamay. Yan, dali na. Yung mga gusto ko mga datingan. Yung mga ganyan. Para medyo talaga nakaharap. Oh, di ba? Dahil nga malaki siya, naghanap ako ng pang ano, pansapi. Para sumabit yung ano natin. Hindi, sabit na. Sabit na. Nasabit na siya. Ayan siya guys. Igit nga lang natin.
Sabi ko, i-off na.
Yan. Wiring na lang natin ng pwesto na lang natin yung wire na maganda. Yan, para ano siya. O, pwede rin dito sa loob banda. Yan. Dali na. Para ano. Pwede sa ilalim. Kahit saan naman pwede. Kita ko dyan. Balik na natin siya guys. So yun guys, uh, salamat doon sa mga nag, uh, tapos ng video. Yung kasi karamihan ng mga nanonood hindi tinatapos yung video. Yun sa mga hindi nag-skip ng ads, ayun, salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, babalutin. Binabalot ko kasi ito talagang ano na to. Para wala siyang ano. Yun sa ano, baka magtaka kayo. forty-eight volts po ito to sixty. Baka magtaka kayo kung bakit ganito. Hindi po yan twelve volts, forty-eight to sixty. Yan. Tapos sarado na uli natin. Ay, sorry. Naiwan pa pala yung ano. Naiwan pa pala yung ilaw. Yung link pala nito, ah, ilalagay ko na lang sa comment section natin. Hindi kasi siya pwede ilagay sa ano. So yun guys, ah, ibalik ko na lahat. Ayan. Wala nang sounds yung signal natin. Pero kung ah, magtatanggal kayo ng ganyan, yung papunta sa likod, huwag nyo tanggalin. Tatanggalin nyo lang yung papunta rito. Pwede yun, lagyan nyo lang ng diode. Para yung ano lang, signal lang ang mawala. Kasi yung likod, mahalaga yun. Na pag-aatras kayo, mayroong tunog. Tapos yung horn natin, yan. Lakas. So yun guys, uh, salamat sa pagtapos ng video.